Hello, hello, hello. Kain po tayo.
Nang?
Yan. Ano po to tawag sa inyo? Drink. Lom, lom, lomi.
Nang ano?
Lomi.
Itaw,
Loming masarap.
Lomi.
Loming ewan.
Batangas. Ay.
Daming Batangas.
Loming Batangas to. Pero nandito kami sa Cabuyao ha.
Marami na siguro yung super jumbo.
Wala kami sa Batangas.
fifty.
Kasi ang lomi ng Batangas dinala ng...
Bawang. Where is bawang?
Ito kasi sixty-two, oh. Ganito kalaki, oh.
Para saan yan?
Ang laki ng
Bawang-bawang.
Siyempre, pampasarap.
bowl.
Saan ilagay?
Dalawang ganito na lang?
Dito. Pampasarap yan.
Ay, bakit ayaw mo dito?
Aba?
Ha?
Dito na lang.
Pwede ba dito na lang?
Oo. Ano naman yan eh, di mo kinakain.
Sige, di. Uy, mahulog yung cellphone dito.
Dalawang ganito?
Ito ko nalagay.
Mas marami yon?
Kagulo mo eh.
Sige nga, tik tikman ko na siya. Masarap.
Mm. Sige na.
Sarap. Pero yung, yung, pero yung biki niya, hindi malaki, no?
Pwede naman dyan lang.
Dito sa, sa tanaw kasi po yung parang sinlaki ng bulati.
Payat na ano, mga grabe ka
Huh?
Yun talaga ang
naman.
Kamaingay.
tunay. Yun ang tunay na,
Yung ano, yung
<laughs> Oo.
ano, na lumi, di ba yung
Hoy, kumain tayo doon sa ano.
Yung matataba.
ganito? Oo, yun talaga ang tunay. Ito fake to siya. Pero pwede na siya. Masarap na siya.
Ito mo, ang dami, oh.
Kaya nga.
Oh, sili.
Ang tawag nito ay lomi. Lomi sa umaga, lomi sa gabi. Kaya lomi. <laughs> Lo.
Dalawa. <laughs>
Mm.
Ang dami, oh.
Parang may na-imagine ako dito, ah. Mm, mm, mm. Uy, mahulog yung cellphone ko, ah.
Ay, nasa kwarto nila Makmak. Ah.
Ang bilis naman dito, no? Walang minutes-minutes.
Pag-order.
Mm-mm.
Nakuha to. Kasi ano yun na lang yan.
Sila nagluluto na ng ano.
Siguro nakasalang na yan.
Oo, nakasalang na.
Alang yan. Para pag ano, sasandok
Tapos,
Kasi marami nga dito.
lang.
Ang na-order.
tumabi ka nga, Meng.
Marami nabili.
Ay, sorry.
Sino yun?
Pusa.
Hmm, tek na yan.
Hindi na ako kain mamaya.
Hmm, hapon na na to.
Paano ito sabi ko?
Yung special sixty.
Yan.
Yung super jumbo, one twenty.
Yung non-special, fifty. Mm-mm.
Gano'n yan.
Super Super
fifty sa amin, oh.
Super Hmm?
jumbo.
Anong laman ng special?
Apat na tao na kakain. Madami, ah. Lumpia, kikiam, may itlog, eh, eh, may atay. Ang dami nga. Hindi ko, hindi ko to kayang kainin. Hindi ko to kayang ubusin.
Hmm, ang dami niyan eh. Kaya nga ayoko ng order. Uwi, pwede mo iuwi.
Bumili kang isa noong special, tapos pahiwalay mo yung laman.
Bakit ipapahiwalay?
Mm.
Pag kunwari may mga chicharon, gano'n, pareho.
Pwede naman. Ah. Huwag mo kasama.
Ba't mabango? Ah, yung parang luto.
Ge. Ige, ige.
Order mo si ano.
Dalawa ang orderin ko, si R J pa at
Si Ami.
Pupunta pa tayong bayan eh.
saka si Joshua.
Yan pala, oh.
Kaya nga, dalawa nga doon.
Kahit na pwede mainit yan, ah.
Dalawang special?
Oo.
Meron kasi yung super jumbo, marami na din daw yun, pero one twenty.
Wala tayong sisiyo.
Pero dito na siguro ako sa ano.
Dalawang special take out.
Dalawa.
Alin ang mas maganda?
Social.
Definitely dalawa.
May digging din. <laughs>
Okay. Diyan na.
Alam na nila yung oras na maraming kumakain. Nagre-ready na sila.
Yan.
Ito kasi marami nang pahapon.
Naka-ano na yan, naka-ready na yan.
Naka-ready na yun doon.
Sasandukin na lang.
Maghahaponan sila, luto ng luto.
Kawawa yung tagaluto.
Dati doon yan, no, doon.
Oo, lumipat dito kasi maliit ang space.
Kaya natikman namin to kasi nung kami dumaan dyan. Dahil kami Batangas. Ngayon to, masarap. Hindi naman naubos. Diba, inuwi namin.
Si mo doon, kakaunti ang kumakain.
Tama-tama hindi tayo nag-break time.
Saan?
Kabila.
Ah, doon kayo kumain? Diyan.
Nakakano lang si si Madam.
Dati ito yung
Ano ko sa Bebe, bebe, bebe.
Hmm! May form!
ito yung may lagay.
Ito sa tuyo. Kuhain ko yun, no, yung maanghang mo. Diba? Maanghang to eh. Ito lang.
Ba yan?
Dapat eh, maaga pa lang, inaano na.
Bakit dilaw?
Alas singko, nagpapaano na sila.
Oo. Kaya nga. Oh.
Dapat, quarter to five din, naka, inaayos na nila yung ipapasahod.
Oo nga. Hindi guys sa peak, no?
Hindi yung tayo mag-aantay pa eh.
Na
Time mo na.